Magandang araw, mga ka-LNAN. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa selula ng halaman. Ang cell o selula ay ang pangunahing unit ng buhay sa lahat ng mga organismo. Tulad ng mga tao at hayop, ang mga halaman ay binubuo din ng ilang mga selula. Ang cell ng halaman ay napapalibutan ng isang cell wall na kasangkot sa pagbibigay ng hugis sa cell ng halaman. Bukod sa cell wall, may iba pang organelles na nauugnay sa iba't ibang aktibidad ng selula. Ano nga ba ang plant cell? Ang mga selula ng halaman ay mga eukaryotic na selula na nag-iiba sa ilang pangunahing mga kadahilanan mula sa iba pang mga eukaryotic na organismo. Ang parehong mga selula ng halaman at hayop ay naglalaman ng isang nucleus kasama ng mga katulad na organelles. Ang isa sa mga natatanging aspeto ng isang cell ng halaman ay ang pagkakaroon ng isang cell wall sa labas ng cell membrane. Ngayon, dadako tayo sa cell wall. Ang cell wall ito ay isang matibay na layer na binubuo ng polysaccharide cellulose, pectin at hemicellulose. Ito ay matatagpuan sa labas ng membrane ng cell. Binubuo din ito ng mga glycoprotein at polymer tulad ng lignin, cutin at suberin. Ang pangunahing funksyon ng cell wall ay upang protektahan at magbigay ng estrukturang suporta sa cell. Ang plant cell wall ay kasangkot din sa pagprotekta sa cell laban sa mekanikal na stress at pagbibigay ng anyo at estruktura sa cell. Sinasala din nito ang mga molecule na pumapasok at lumalabas dito. Ang pagbuo ng cell wall ay ginagabayan ng microtubule. Binubuo ito ng tatlong layer. Una, lalo, pangunahin, pangalawa at gitnang lamella. Ang pangunahing pader ay ng cell ay nabuo sa pamamagitan ng cellulose na inilatag ng mga enzyme. Lamad ng cell o cell membrane. Ito ay isang semi-permeable membrane na nasa loob ng cell wall. Binubuo ito ng manipis na layer ng protina at taba. Ang cell membrane ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pag-regulate ng pagpasok at paglabas ng mga partikular na sangkap sa loob ng cell.
Halimbawa, pinipigilan ng cell membrane ang pagpasok ng mga lason sa loob habang ang mga sustansya at mahahalagang mineral ay dinadala sa kabuuan. Ngayon, pupunta tayo sa nucleus. Ang nucleus ay isang ekstrakturang nakagapos sa membrane na naroroon lamang sa mga eukaryotic na selula. Ang mahalagang tungkulin ng isang nucleus ay mag-imbak ng DNA o namamana na impormasyon na kinakailangan para sa paghahati ng selula, metabolismo at paglaki. Ang nucleus ay may dalawang component. Una ay ang nucleolus. Gumagawa ito ng estruktura at ribosome na gumagawa ng protina ng mga selula. Pangalawa ang nucleopore. Ang nucleopore membrane ay may butas na tinatawag na nucleopore na nagpapahintulot sa mga protina at nucleic acid na dumaan. Ngayon, dadako tayo sa mga plastid. Ang mga ito ay mga organelle na nakagapos sa membrane na may sariling DNA. Ang mga ito ay kinakailangan upang mag-imbak ng almirol at upang isagawa ang proseso ng photosynthesis. Ginagamit din ito sa synthesis ng maraming mga molekula na bumubuo sa mga bloke ng gusali ng cell. Ngayon, dadako tayo sa leucoplast. Ang mga ito ay matatagpuan sa non-photosynthetic tissue ng mga halaman. Ginagamit ang mga ito para sa pag-iimbak ng protina, lipid at almirol. Ngayon, dadako tayo sa mga chloroplast. Ito ay isang pinahabang organelle na napapalibutan ng phospholipid membrane. Ang chloroplast ay hugis ng isang disc at ang stroma ay likido sa loob ng chloroplast na binubuo ng isang pabilog na DNA. Ang bawat chloroplast ay naglalaman ng isang berdeng kulay na pigment na tinatawag na chlorophyll na kinakailangan para sa proseso ng photosynthesis. Ang chlorophyll ay sumisipsip ng liwanag na enerhiya mula sa araw at ginagamit ito upang baguhin ang carbon dioxide at tubig sa glucose. Ngayon, dadako tayo sa mga chromoplasts. Ang mga ito ay heterogeneous, may kulay na plastid na responsable para sa synthesis ng pigment at para sa pag-iimbak sa mga photosynthetic na eukaryotic organism. Ang mga chromoplast ay may pula, orange at dilaw na kulay na mga pigment na nagbibigay ng kulay sa lahat ng hinog na prutas at bulaklak.
Ngayon pupunta tayo sa central vacuole. Sinasakop nito ang humigit kumulang 30% ng dami ng cell sa isang mature na cell ng halaman. Ang tonoplast ay isang lamad na pumapalibot sa gitnang vacuole. Ang mahalagang funksyon ng central vacuole bukod sa imbakan ay upang mapanatili ang turgor pressure laban sa cell wall. Ang gitnang vacuole ay binubuo ng cell sap. Ito ay pinaghalong mga asin, enzyme at iba pang mga sangkap. Ngayon dadako tayo sa Golgi apparatus. Ang mga ito ay matatagpuan sa lahat ng eukaryotic cells na kasangkot sa pamamahagi ng mga synthesized macromolecules sa iba't ibang bahagi ng cell. Ngayon dadako tayo sa ribosomes. Ang mga ito ay ang pinakamaliit na organelle na nakagapos sa membrane na binubuo ng RNA at protina. Ang mga ito ay ang mga site para sa synthesis ng protina. Sa makatuwid, tinutukoy din bilang mga pabrika ng protina ng cell. Ngayon, dadako tayo sa mitochondria. Ang mga ito ay ang double membrane organelles na matatagpuan sa cytoplasm ng lahat ng eukaryotic cells. Nagbibigay sila ng enerhiya sa pamamagitan ng pagbagsak ng mga molekula ng carbohydrate at asukal, kaya tinatawag din silang powerhouse ng cell. Mayroong mga uri ng selula ang halaman. Ang mga selula ng isang matured at mas mataas na halaman ay nagiging dalubhasa upang maisagawa ang ilang mahahalagang tungkulin na mahalaga para sa kanilang kaligtasan. Ilang mga selula ng halaman ang kasangkot sa transportasyon ng mga sustansya at tubig, habang ang iba ay para sa pag-iimbak ng pagkain. Kasama sa mga dalubhasang selula ng halaman ang mga selyulang parenchyma, mga selyulang sclerenchyma, mga selyulang collenchyma, mga selyulang xylem at mga selyulang phloem. Ang selula ng collenchyma, ang mga ito ay matigas o matibay na mga selula na gumaganap ng pangunahing papel sa pagbibigay ng suporta sa mga halaman. Kapag may pumipigil sa paglaki sa isang halaman dahil sa kakulangan ng hardening agent sa mga pangunahing pader. Ang mga sclerenchyma cell, ang mga cell na ito ay mas matibay kumpara sa mga selula ng collenchyma at ito ay dahil sa pagkakaroon ng isang hardening agent. Ang mga cell na ito ay karaniwang matatagpuan sa lahat ng mga ugat ng halaman at higit sa lahat ay kasangkot sa pagbibigay ng suporta sa halaman.
Ngayon dadako tayo sa selula ng parenchyma. Ang mga selula ng parenchyma ay may mahalagang papel sa lahat ng mga halaman. Sila ang mga buhay na selula ng mga halaman na kasangkot sa paggawa ng mga dahon. Kasangkot din sila sa pagpapalitan ng mga gas, produksyon ng pagkain, pag-iimbak ng mga organikong produkto at metabolismo ng cell. Ang mga cell na ito ay karaniwang mas nababaluktot kaysa iba pa dahil mas payat ang mga ito. Ngayon pupunta tayo sa mga selula ng xylem. Ang mga xylem cell ay ang mga transport cell sa mga halamang vascular. Tumutulong sila sa pagdadala ng tubig at mineral mula sa mga ugat hanggang sa mga dahon at iba pang bahagi ng mga halaman. Ngayon ay dadako tayo sa pang-last, mga phloem cell. Ang mga cell ng phloem ay iba pang mga transport cell sa mga halamang vascular na dinadala nila ang pagkain na inihanda ng mga dahon sa iba't ibang bahagi ng halaman. At yun lang po sa araw na ito, mga ka-LNAN. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta.